Isaias, ang mensahe tungkol sa Samaria. Ikadalawamput walong kabanata. Nakakaawa ang Samaria, na ang katulad ay koronang bulaklak na karangalan ng mga lasenggong pinuno ng Israel. Ang lungsod ng Samaria ay nasa matabang lambak, pero ang kanyang kagandahan ay mawawala, katulad ng bulaklak na nalalanta. Makinig kayo! Ang Panginoon ay may inihahandang malakas at makapangyarihang bansa na wawasak sa Samaria. Katulad ito ng mapaminsalang bagyo at rumaragasang baha. Tinapak-tapakan niya ang Samaria, ang koronang bulaklak na karangalan ng mga lasenggong pinuno ng Israel. Ang lungsod na ito ay nasa matabang lambak, pero ang kagandahan nito ay mawawala, katulad ng bulaklak na nalalanta. Malalagas agad ito, katulad ng unang mga bunga ng igos, na kinukuha at kinakain agad ng bawat makakita. Sa araw na iyon, ang Panginoong makapangyarihan ay magiging tulad ng magandang koronang bulaklak para sa nalalabi niyang mga mamamayan. Bibigyan niya ng hangarin ang mga hukom na pairalin ang katarungan, at bibigyan niya ng tapang ang mga tagapagbantay ng lungsod laban sa mga kaaway. Pero ngayon, pasuray-suray ang mga pari at mga propeta, at wala na sa tamang pag-iisip. Mali ang pagkakaunawa ng mga propeta sa mga pangitain, at hindi tama ang mga desisyon ng mga pari. Ang mga mesa nila'y puno ng mga suka nila at walang parteng malinis. Dumadaing sila at sinasabi, "Ano bang palagay niya sa atin, mga batang kaaawat pa lamang sa pagsusok? Bakit ganyan ang tinuturo niya sa atin? Tingnan mo kung magturo siya. Paisa-isang letra, paisa-isang linya, at paisa-isang aralin." Dahil sa ayaw nilang makinig, makikipag-usap ang Panginoon sa mga taong ito sa pamamagitan ng mga dayuhang iba ang wika. Ito ang sasabihin niya, "Mararanasan ninyo ang kapahingahan sa inyong lupain." Pero ayaw pa rin nilang makinig. Kung kaya, tuturuan sila ng Panginoon ng paisa-isang letra, paisa-isang linya, at paisa-isang aralin.
At sa paglalakad nila'y mabubuwal sila, masusugatan, mabibitag, at mahuhuli. Kaya kayong mga nangungutyang mga pinuno ng mga mamamayan ng Jerusalem, pakinggan ninyo ang Panginoon, sapagkat nagmamalaki kayo at nagsasabing, nakipagkasundo kami sa kamatayan para hindi kami mamatay, at nakipagkasundo kami sa lugar ng mga patay para hindi kami madala roon. Kung kaya hindi kami mapapahamak, kahit na dumating ang mga sakuna na parang baha, dahil sa kami ay umaasang maliligtas sa pamamagitan ng aming pagsisinungaling at pandaraya. Kaya ito ang sinabi ng Panginoong Diyos, makinig kayo, maglalagay ako ng batong pundasyon sa Zion, batong maaasahan, matibay at mahalaga. Ang mga sumasampalataya sa Kanya ay huwag maging padalos-dalos sa kanilang mga ginagawa. Gagawin kong sukatan ang katarungan at katuwiran. Ipapatangay ko sa bagyo at baha ang kasinungalingan na inaasahan ninyong makakapagligtas sa inyo. Magiging walang kabuluhan ang pakikipagkasundo ninyo sa kamatayan at ang pakikipagkasundo ninyo sa lugar ng mga patay. Sapagkat mapapahamak kayo kapag dumating na ang mga sakuna na parang baha. Palagi itong darating sa inyo araw-araw, sa umaga at sa gabi, at tiyak na mapapahamak kayo. Matatakot kayo kapag naunawaan ninyo ang mensaheng ito, sapagkat kayo'y matutulad sa taong maiksi ang higaan at makitid ang kumot. Ang totoo, sasalakay ang Panginoon katulad ng ginawa niya sa bundok ng Perazim at sa lambak ng Gibeon. Gagawin niya ang hindi inaasahan ng kanyang mga mamamayan. Kaya ngayon, huwag na kayong mangutya, baka dagdagan pa niya ang parusa niya sa inyo. Sapagkat napakinggan ko mismo ang utos ng Panginoong Diyos na makapangyarihan, na wawasakin niya ang inyong buong lupain. Pakinggan ninyong mabuti ang sasabihin ko. Ang magsasakabay lagi na lamang mag-aararo at hindi na magtatanim? Hindi ba't kapag handa na ang lupa, sinasabuyan niya ng sari-saring binhi ang bawat bukid, katulad halimbawa ng mga pampalasa, trigo, sebada, at iba pang mga binhi? Alam niya ang dapat niyang gawin dahil tinuturuan siya ng Diyos. Hindi niya ginagamitan ng mabibigat na panggiik ang mga inaning pampalasa, kundi pinapagpag niya o pinapalo ng patpat. Ang trigo na ginagawang tinapay ay madaling madurog, kaya hindi niya ito gaanong ginigiik. Ginagamitan niya ito ng karitong panggiik, pero sinisiguro niyang hindi ito madudurog. Ang kaalamang ito ay mula sa Panginoong makapangyarihan. Napakabuti ng kanyang mga payo at kahanga-hanga ang kanyang kaalaman.